Hello. So before ta mabisi ugma, suroy na pud ta dinhi. So didto ko nga part nagparking. So ang kalingawan to sa kuan bus terminal. Nya kasagaran dinha kanang wahilig babanhaan tapos kato mga nag-date date. <laughs>
Temporary perfume para ng mga puso. At para sa nasundan mga silingan, ha? Kumusta po, mga na sa tulos, tabangan?
So agian sa nato ilang carnival pa o katong ilang mga dula-dulaan.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
So tama-tama ra kong pag-abot, no, may pagsugod. Din atbang anang kilid diha di ang kuan entrance sa carnival ni. Ug karon uli na ta kay duty pa ugma. <laughs> Back to reality na. Then hapit sa ta diri para naa pod tay masima pag uli ba. Kaya magtanaw mo kog YouTube ana. So mao ra to. Bye.